Good morning po. Ito po ay Tavzung Viewpoint. Welcome back po sa aking channel at nagbabalik tayo ngayon. Again, sa patuloy po nating talakayan sa ito para sa akin, maituturing ko ng serbisyo sa ating bayan eh. Yung makapag-share tayo ng mahalagang information na makakatulong sa pag-improve dun sa kaisipan o kamalayan ng ating mga kababayan. So, kailangan lang po natin ng patuloy na pakikipagtalakayan para at least marami tayong ma-share. So, ito lang po, ito po yung aking gustong topic ngayon, ano, kasi madalas po itong question, kahit sino, I'm sure marami nagko-question dito eh. Bakit daw yung isang politician ay nananalo dahil kahit ano siya, hindi qualified sa kanilang position? So, in-inquire natin yan sa online at ito yung mga posibleng dahilan po. Number one, charisma at name recognition. So nakalagay dito, madali siyang tandaan ng publiko dahil mahabang exposure sa media, social media o dahil sa dating position. So yung name recall daw po is sa dahilan kung bakit yung isang politician ay nai-elect. Kasi di ba magtataka ka, nai-elect ang isang politician pero hindi naman siya qualified dun sa position. Yun po yung ating pinaka-question ngayon. So, yan. Kapag pamilyar ang pangalan, madalas nauna ito sa iba kahit hindi alam ng botante ang tunay na kakayahan. So, tayo daw po mga botante, according dun sa online na to, binabasa natin is mas natatandaan natin yung pangalan, mas ibinoboto natin, hindi natin tinitingnan yung qualification. So kaya nga 'di ba naglipa na yung mga tarpaulin every time may election, plus kadalas ang gimmick ng mga politician is kung may mga project sila nakabandera yung pangalan para at least yung pangalan nila is napo-program dun sa mga voting population. So yun yung isang dahilan po. So name recognition. So pangalawa, populism at simpleng mensahe. So kadalasan daw po nananalo ang isang kandidato na hindi qualified kasi nag-aalok ng madaling solusyon sa masalimuot na problema. Ibaba ang presyo ng kuryente kahit di detalyado ang plano. So again guys, makikita ninyo ito sa mga campaign rally o campaign sorties. May mga sinasabi din yung mga politician na susolusyonan yung problema, pero nagsasalita lang sila, parang general lang siya, hindi niya sinasabi kung paano gagawin yung kanyang solusyon. So isa yung dahilan kaya naiinganyo yung mga botante natin na iboto yung mga politician na hindi deserve manalo or hindi siya qualified. So, yun, maraming mga plataforma na pag inisip mo napaka-imposibleng matupad, pero sinasabi lang nila yon para at least yung tao iboto sila. Pero sa katunayan, kung yung botante ay nag-iisip lang at iniisip nilang mabuti yung bawat salita na lumalabas dun sa politician, malamang mapagtatanto nila na yung sinasabi ng politician ay pawang ano lang, pananalita lang at imposibleng mangyari. Nakita po natin yun nung nakaraang administration. Grabe, grabe ang mga campaign promise. Actually, hindi lang previous administration, every time may election tayo, makikita natin yan to the point na yung mga botante ay sawang-sawa na doon sa mga pinagsasabi. Parang nawawala na sila ng tiwala doon sa mga politician na lagi na lang sinasabi pero hindi naman natutuloy yung kanilang mga plano. Again, sa mga campaign sortie, makikita po natin yung mga ganyan mga pangako na imposibleng imposibleng mangyari pero sinasabi ng politician para lang makakuha ng boto. Yun dapat ang isang bagay na maano ng botante eh. Yung bang maging realidad sila dun sa pinagsasabi ng politician. Hindi kasi pwedeng dahil sinabi ng politician is mangyayari eh. May mga ganun kasi tayong mindset yung mga botante na, ay sinabi nitong politician nito, matry nga, maiboto nga. Dapat hindi pa ganun ang mindset ng botante. Dapat gagamitin natin yung critical thinking. Titingnan natin yung mga pinagsasabi ng politician kung talagang possible bang mangyari sa kapag siya inahalal, di ba? Marami kasing factor eh kung bakit nangyayari ang isang promise. So hindi porke sinabi kasi ay ano na, nangyayari na. Like for example yung ano, yung war on drugs, di ba? So ang goal nila is 3 to 6 months wala ng drugs. Pero sa kabila nun, nandiyan pa rin ang drugs, di ba? So yun yung mga ano, dapat matuto na ang mga botante sa mga ganun sa pananalita na hindi ang pag-solve ng isang problema ng isang bansa ay hindi siya parang magic na isang ganun lang is mangyayari na yung si pinagsasabi sa eleksyon. Minsan nagiging ano tayo eh, nagiging kampante tayo doon sa mga pinagsasabi ng mga politician to the point na ang tingin natin doon sa politician ay parang may magic pa na pag sinabi niyan at nanalo siya, isang ganun lang, matutupad lahat yung mga pinangako niya, which is imposible mangyari po yun. Kadalasan, ang nangyayari, mga leader na nauupo sa ganon is sasabihin nila, magganito yung gagawin nila, pagkatapos hindi naman mangyayari. Tapos at the end ng kanyang term, ano sasabihin? Ay, hindi ko pala nagawa kasi ganito pala kalala yung sitwasyon. So, excuses, excuses. So again, kung tayo po ay mga botante ay gumamit ng critical thinking at nakita natin na yung isang tao ay puro salita lang or isang politician ay nagsasalita lang at wala naman talagang kakayahan, which is imposible namang mangyari din pinagsasabi nila, yun po ay red flag at kinakailangan natin na hindi na tayo magtiwala sa ganung mga pananalita. Kasi nga, dapat pagka nagsasalita ka, konkreto yung sasabihin mo. Sasabihin mo kung ano yung plano mo, paano mo gagawin, at may timeline dapat kung kailan matatapos yung iyong pinangako. Nang sa ganon, wala kang excuse. Diba? Ganon dapat ang mga politician na talagang sigurado at ginagarantiyan niya na yung kanyang pinagsasabihin hindi puro salita lang. Okay? At hindi siya yung tipong, alam mo yun, tayong mga botante at the end of the term, ay naku, sanay na kami dyan. Budol na naman yan, di ba? Hindi, kasi nawawala na ng kumpiyansa ang taong bayan pag ganun lagi ang nangyayari sa mga politician na puro pangako, tas hindi naman tinutupad yung kanilang mga pinagsasabi. At saka sa mga botante, obvious lang naman eh, na napaka-imposible mangyari nung pinagsasabi, pero bakit naniniwala pa rin tayo? Yun po ang dapat na mabago sa ating mga pananaw bilang botante. Again, dito po sa channel na to, lagi kong ini-emphasize yung kahalagahan ng botante sa pagbago ng direksyon ng ating bayan. Kasi nandun nakasalalay eh, wala nang iba eh. Kasi ang botante ang naghahalal ng mga politician na mag-guide sa atin para mabago yung sitwasyon ng bansa para sa pag-unlad, etc. Mga ganyan. So again, nasa malaking malaking responsibilidad ang pagiging isang botante. So dapat hindi po natin yan binabaliwala tuwing eleksyon. Yung tipong, ay hindi naman mahalaga kasi isa lang naman ang boto ko. Dapat hindi po ganun ang ating attitude sa pagboto. So yun po yung ating mga naobserbahan. So number 3, weak electoral literacy. Kakulangan sa kaalaman ng mga botante ukol sa tunay na kwalifikasyon at plataporma ng kandidato.
Napapababa ang paghusga batay sa superficial na katangian. So, itsura, boses, estilo, kaysa in-depth na track record. So, yun po, dinadaan na lang sa pagiging maganda at gwapo ng isang politician. Kaya mapapansin nyo guys yan, sa mga tarpaulin na pinapaskil natin ngayon, nakita mo yung mga itsura, ang babata pa, ang kikinis ng mukha, maayos na maayos, pero pag nakita mo ng personal, ang layo dun sa itsura. So, dinadaan na lang nila sa ano, sa image, ano na lang, image contest na lang, di ba? Pagandahan, pagwapuhan. So again, hindi po ganun ang way ng pagpili ng isang deserving or qualified na kandidato. Hindi dapat nakikita yan sa superficial na itsura ng isang kandidato. Okay? Tapos ang pinaka-importante po talaga sa kandidato is yung kanyang track record at saka yung plataforma na maayos. As in, ano siya, meron siyang tinatawag na plano, may timeline kung kailan mangyayari yung kanyang mga pinaplanong mga pagbabago na once na siya ay nanalong politician or na-elect. So again, yun po dapat ang tinitingnan natin. Hindi tayong tipong, ay grabe, bahala na si Batman na attitude ng mga botante. So again, every election po dapat hindi ganun ang ating attitude sa pagboto. Dapat anuhan natin, bigyan natin ng saysay, bigyan natin ng halaga yung ating pagboto. Yun po ang panawagan ng ating channel, which is Tavzung Viewpoint. Again, Tavzung Viewpoint po ang ating channel. So number 4 na dahilan is media at social media algorithm. Mas nakikita sa newsfeed at trending topics ang nakakatuwa o controversial na personalidad kaysa mahigpit na plataforma. Yun. So, ibig sabihin, dinadaan na lang daw po sa social media, nagpapa-cute, nagpapa-controversial, sumasayaw, di ba? Yung mga ganong, tapos nagba-viral siya sa social media, tapos nakikita ng mga tao, tapos pag nakita ng tao, dahil lang doon iboboto na. Again, maling-mali pong ginagawa ng botante yung mga ganon. Yung lagi tayong tumitingin sa viral content, yung may mga short clip, although nakakatulong siya, pero again, dapat ang taong bayan hindi nagbabase doon ng pag-decision kung deserving ba yung isang kandidato. So, dapat po ang tinitingnan natin pag may, sa social media is yung debate ng mga politician, yung debate, napaka-importante po niyan. Doon mo makikita yung kagalingan ng isang politician plus yung mga plataforma nila. So maglalaban-laban sila ng mga plataforma kung tapos tayo mga botante, tayo magde-decide tayo kung alin yung mas effective na plataforma at sa tingin natin ay possible na mangyari once na sila ay na-elect.
Okay. Again, yung paulit-ulit po natin, number 5, political machinery at patronage. Maaring tulungan ng malaking partido o vested interest, may pera para sa campaign logistic at kahit vote buying. Yan. So, ibig sabihin, yun nga pong binabanggit natin nung nakaraan, or yung kahit sa media, yung tinatawag na ayuda-ayuda na ganyan na ginagamit ng mga politician para iboto sila. So, mahaba po ang debate dyan sa mga ayuda-ayuda na yan. Again, para po sa atin, yung ayuda na yan ay deserve ng ano yan, ng mga taong bayan. Kasi yan ay pera ng taong bayan, mapupunta sa taong bayan. So para sa akin, at dito po sa channel na ito, yung ayuda is dapat lang po yan, yung pera ng taong bayan mabalik sa taong bayan kaysa mapunta doon sa tinatawag nilang corruption. So ang importante lang din po, again, yung mga nabigyan ng ayuda, tingnan nyo kung sino yung nagbigay ng ayudang politician. Kung yun ba ay may track record at effective yung nagawa, yun po pwede nating iboto. At again, yun ang pinaka-importante po, performance ng isang kandidato or track record. Yun po ang dapat na kinoconsider natin tuwing election, which is malapit na po. Ilang days na lang ang election sa May. Malapit na, malapit-lapit na. So again, napaka-importante po nitong ating mensahe kasi ito message natin na to, hindi lang ito ngayon eh, sa mga susunod na election, magiging guide natin ito na dapat lagi tayong mag-ingat sa pagboto. Yan. So yun yung nakikita natin pong mga dahilan kung bakit ang isang kandidato is patuloy na nananalo kahit hindi qualified. So yun po yung mga binabanggit natin. Again, minsan na nakakasawa na din po kasi na paulit-ulit na lang, walang nangyayari dun sa mga ibinoboto natin. To the point na nakakapag-elect tayo ng isang sobrang hindi deserve na kandidato na walang ginagawa sa bansa kundi mas masira. Again, ito po ay reference dun sa American, sa US natin, di ba? Yun sa huling election nila, nanalo si Trump. Nakita mo naman ang report doon. From bad to worse yung kanilang scenario doon. So, ibig sabihin, hindi po talaga magandang basihan yung populist leader i-elect mo dahil napo-frustrate ka lang sa sitwasyon ng bayan. So, minsan pagka frustrated po tayo, masama ang loob natin, hindi tayo nakakapag-isip ng critical thinking sa mga ganyang napaka-importanteng gawain, which is ang pagboto. So again, hindi ba tayo nagsasawa na ganito na lang lagi, na every time magboboto tayo, wala tayong nakukuhang satisfaction dun sa mga elected official na ibinoto natin. Di ba tayo nagsasawa dun, guys? Nawawala na ba tayo ng pag-asa na makaboto tayo ng talagang qualified na kandidato? Again, kaya po nangyayaring lahat yan dahil po tayong mga botante ay hindi tayo nagkakaisa. So again, ang layunin po ng ating channel ay pagbuklo din ang sambayanang Pilipino. Magkaisa tayo sa iisang direksyon. Wala, hindi tayo yung tipong anti political character or pro-political character. Again, isang tabi po natin yung political personality. Kasi ano po eh, yan yung isang malaking balakid sa ano natin, sa pagkakaisa natin, yung pag ano natin, pagtuon ng suporta sa isang political personality. Kasi nga, ang political personality, ano sila eh, may kanya-kanya silang interest. So, pag dalawang political personality ang nagbabanggaan, nagkakaroon ng separation o pagkakahiwalay yung taong bayan. Nagkakaroon ng tinatawag na polarization. So again, itong mga problema po na yan, yung mga frustration natin na yan, masusolusyonan po na yan kung tayo po ay magbubuklod sa isang layunin. Ang mag-focus tayo dun sa tinatawag nating institutional base o institutional na ahensya or government's institution tayo mag-focus. Or sa madalit salita, pro-Philippines tayo. Hindi tayo pro-political personality. Again, yun po yung dapat na distinction natin. Hindi dapat tayo nagsusuporta sa political personality. Again, ito po, hindi ako magsasawang paulit-ulitin sa inyo ito kasi ito yung napaka-importante or critical na bagay na magpapabago sa ating sitwasyon sa bayan. Naniniwala ako na pag tayo po ay nagkaisa at natanggal natin yung sobrang pag-idol sa isang political personality at nagkaisa tayo sa isang direksyon, doon pa lang natin makakamit yung tinatawag na independence ng taong bayan. Dapat solid po tayo eh, nagkakaisa sa iisang layunin. Yun po ang napaka-importanteng message natin. Magkaisa tayo sa iisang direksyon. Tanggalin natin ang pagiging pro-political personality, anti-political personality, at mag-concentrate tayo sa pagiging pro-Philippines or institutional base o institutional na sistema o yung mga ahensya ng gobyerno or sa mismong government tayo mag-focus, hindi doon sa political personality. Yun po yung pinagdidiinan natin dito sa ating channel at sa Tavzung Viewpoint.
Yun lang po ang message natin ngayon at sa may mga suggestion po, ano, please comment and suggest and paki-like po ang video kung kayo ay nagustuhan ninyo ang topic nito for today. And sa mga hindi pa nakasubscribe, bilang suporta po, please subscribe po dito sa ating channel para magkaisa po tayo, mas mapalawak pa natin itong mensahe na to, ma-distribute natin sa buong Pilipinas. Okay? Yun lang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sa inyo lahat dyan. Peace.